Ang buod ng buong kwento ng Elfilibusterismo ni Jose Rizal. Sa liko-likong daan ng Ilog Pasig ay may isang bapor tabo na naglalakbay. Lulan nito ang maraming taong papunta sa Laguna. Ilan sa mga sakay ng bapor ay sina Simon, Basilio, Isagani at ilang mga pari. Unang pinuntahan ni Basilio ang puntod ng kanyang ina nang ito'y makarating sa San Diego. Doon ay nakita niya ang mag-aalahas na si Simon. Nang magtanggal ito ng salamin ay nakilala niyang iyon si Juan Crisostomo Ibarra. Tinangkang patayin ni Simon si Basilio upang hindi lumabas ang lihim nito. Ngunit naisip niyang parehas sila ng kinahinatnan nito kaya hinimok na lang niyang makiisa si Basilio sa planong paghihigante sa pamahalaang Kastila. Ngunit ito ay tinanggihan ni Basilio. Naghain ng kahilingan sa Kapitan General ang mga mag-aaral na Pilipino upang makapagpatayo ng isang akademya ng wikang Kastila. Ngunit hindi ito pinagtibay dahil mga pari ang mga namamahala dito. Nang muling magkanaig ni Simon si Basilio ay muli niyang kinumbinsi na umanib ang binata sa gagawing paghihimagsik. Plano ni Simon na gumawa ng isang pulutong na sapilitang papasok sa kumbento upang agawin si Maria Clara. Sa kasawiang palad ay hindi ito nangyari dahil binawian din ng buhay ang dalaga kinahapunan. Samantala, nagkaroon ng pagtitipon ang mga mag-aaral sa pansiteria na may pagmamay-ari ng Intsik na si Quiroga. Dahil sa masama ang kanilang loob dala ng pagkabigo ng kanilang kahilingan patungkol sa pagpapatayo ng Akademya ng Wikang Kastila. Nalaman ng mga pari ang tahasang pagtuligsa sa kanila ng mga mag-aaral sa pamamagitan ng talampatian sa loob din ng pansiteria. Kinaumagahan ay makikita ang mga paskin sa pinto ng pamantasan sa naglalaman ng mga paghihimagsik. Pinagbintangan ang mga mag-aaral na kasali sa kapisanan at dinakip ang mga ito kasama si Basilio. Labis ang pagdaramdam ng kasintahan ni Basilio na si Julian ang ilaw ng lampara. Iniutos ng Kapitan General kay Padre Irene na itaas ang mitsa nito, ngunit mabilis itong inagaw ni Isagani at itinapon sa ilog. Hindi natuloy ang plano ni Simon kaya tumakas ito at nagtungo sa bahay ni Padre Florinto.
Uminom si Simon ng lason dahil ayaw niyang mahuli siya ng mga sibil na buhay. Nagtapat siya kay Padre Florinto na kanyang buhay at ang balak niyang paghihiganti noong oras din na iyon ay binawian ng buhay si Simon. Tumungo si Padre Florinto sa bato na laging inuupuan ni Sagani, malapit sa dagat at itinapon ang lahat ng kayamanan ni Simoun. At yun lamang po, maraming salamat.